Eh sa pagkakaalam ni Zia, ang mga lalaking nangangaliwa ay mayroong spare phone para hindi mahuli sa ginagawang kalokohan. Ngunit nang tumunog ang cellphone ni Louie habang nasa banyo at nagsashower ay binasa niya ang mensahe galing kay Bea. Nagpapasalamat ito sa regalong ibinigay ng kanyang asawa. Kalakip ang isang imahe na kung saan ay suot nito ang naturang damit na masyadong pormal para sa bata at maamo nitong mukha. Kaya hindi katakatakang saliwa ang ngiti nito sa kamera. Tinitigan ni Zia ang imahe. Matagal na siyang nagdududa na may ibang babae ang asawa, ngunit hindi niya akalaing sa mas bata. Nagsisisi tuloy siyang natuklasan ang lihim ng asawa. Ilang sandali pa ay lumabas ang asawa na basa at tanging tuwalya lang ang tumatakip sa maselang parte ng katawan. "Bakit?" Tanong ni Louie dahil sa matagal niyang pagtitig. Lumapit ito at kinuha ang cellphone mula kay Zia. Hindi niya nakitaan ng kahit anong reaksyon si Louie. Naroon pa rin ang kumpiyansa na tila wala itong ginagawang mali. Tumalikod nga lang ito saka nagbihis. Sa ganitong sitwasyon ay dapat inaaway niya ang asawa. Ngunit iba si Zia. Pinalaki siyang may disiplina at klase. Dapat siyang magmukhang walang pakialam kahit nasasaktan na. Nang matapos sa pagbibihis si Louie ay naglakad ito patungo sa pinto. "Sandali lang," wika ni Zia. "May gusto lang sana akong sabihin." Lumingon si Louie at tinitigan ang ayos niya sa kama. "Bakit? Nakukulangan ka pa sa nangyari kagabi? Gusto mo pa ng isa?" Isa yung biro, ngunit pwede namang totohanin ni Louie dahil wala naman itong pakialam sa mararamdaman ni Zia. Hindi siya mahal ang asawa at pinakasalan lang ni Louie dahil sa isang aksidente. "Kung may sasabihin kay gawin mo na't baka malate pa ako," saad nito. "Pwede ba akong magtrabaho?" Tumitig si Louie ng matagal bago maglabas ng tseke sabay bigay sa kanya. "Hindi bagay sa'yo ang magtrabaho. Dito ka na lang sa bahay at maging full-time housewife ko." Matapos ay binuksan ang pinto upang lumabas, ngunit agad humabol si Zia. "Pero gusto ko talagang magtrabaho, Louie. Pwede naman akong tumugtog ulit ng violin gaya ng dati." "Late na ko," pambabalewala nito. Bago tuluyang makalayo ay humabol pa ng salita si Zia. "Birthday ni Papa sa Sabado, may oras ka ba?" "Titingnan ko," sabay sara sa pinto. Nanatiling nakatayo malapit sa pinto si Zia at ilang sandali pa ay maririnig ang ugong ng papalayong kotse mula sa labas. Hindi nagtagal ay dumating ang ilang katulong para kunin ang mga damit na kailangan labhan. "Ma'am Zia, gusto niyo po bang kami na ang maglaba at plantsa ng damit ni Sir?" Tanong nito. "Sige po ate, hand wash lang kung maaari," aniya. Dahil sensitibo si Louie pagdating sa mga gamit. Maging sa pagkain ay mapili rin ito at ayaw na ayaw ng magulo at maduming lugar.
Kaya nga pinagsikapan ni Zia na matuto ng gawaing bahay para sa asawa. Hanggat maaari ay gusto niyang perpekto ang lahat para sa lalaking minamahal kahit na wala naman itong nararamdaman para sa kanya. Pagkaalis ng katulong ay saka lang binalingan ni Zia ang hawak na tseke. Noong nakaraang taon ay gumuho ang mundo ng pamilya niya, ang Cruz. Dinala sa kulungan ang kapatid na si Chris at naospital naman ang ama na si Arturo dahil sa biglaang pagkakasakit. Kaya kinailangan niya ng malaking halaga upang hindi mahirapan si Maricar, ang kanyang stepmom, sa maliit na perang na ibibigay niya buwan-buwan. Allowance niya iyon mula kay Louie, ngunit hindi pa rin sasapat sa pangangailangan ng kanyang pamilya. "Asawa mo ang CEO ng pharmaceutical group. Lahat ng meron siya ay sayo rin," saad pa ni Maricar noon sa kanya. Pero iyon nga ba talaga ang totoo? Hindi siya mahal ni Louie at ang kanilang relasyon ay nauuwi lang sa romansa, tawag ng laman. Ni hindi nga siya pinapayagang magbuntis. Sa tuwing may nangyayari sa kanila ay lagi nitong pinapaalala na uminom siya ng contraceptive pills. Kaya sa tuwing naaalala niya ang mga pinagdaanan ay hindi niya maiwasang maging emosyonal. 6 na taon, ganon katagal kitang minahal, Louie, bulong niya pa sa hangin. Ganoon katagal niyang minahal ang asawa, ngunit ni minsan ay hindi man lang nito nagawang suklian ang pagmamahal na iyon.